Kailan nga ba dapat magpalit ng air filter? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at I'm pertaining for air filter, ano? At yun nga daw, kailan ba dapat magpalit niyan? Well, may dalawang option, no? Pwedeng physical check or pwedeng by kilometer, no? Ako, uh, I will recommend ano, at least every ten thousand kilometers o ten to twenty thousand kilometers, mas okay magpalit tayo ng air filter. Pero syempre, depende pa rin doon sa condition ng filter. Pag masyado nang madumi, kahit ten thousand kilometers pa lang, eh, palitan nyo na. Now, itong advice ko naman, ano, kung sakali, uh, usually magpapa-change oil naman tayo every five thousand kilometers or ten thousand kilometers. Kung hindi man natin papalitan, mas okay na ipa-vacuum natin o ipa-blower natin para at least ma- ma- mabawasan yung alikabok, ano. Pero pag masyado na siyang itim o maalikabok na, eh, mas maganda palitan nyo na. Syempre, mas maraming benefits, no, uh, yung magandang filter. Syempre, mas maganda yung uh, fuel consumption ng inyong sasakyan. Pwedeng hindi yan maging malakas sa gas. Uh, mas maganda yung power niya o yung hatak niya. Mas pwedeng mas magiging malinis yung loob ng ating engine dahil nga maganda yung uh, air filter natin o hindi madumi, no? So yun mga paps, no? Kumbaga, uh, mas maraming benefits. Siguro isang question dyan, may isang question sa akin na nabasa before. Okay bang gumamit nung reusable na air filter, no? Para sa akin kasi masyado siyang mahal. Okay? Pwedeng, uh, as far as I know, yung presyo niya is halos ten times nung ano, nung replacement. Almost ten times, no? Kumbaga nakabili ka na ng sampu na air filter bago mo pa makukuha o bago pa makukuha yung R O I, parang ganun, nung uh, reusable o yung washable na air filter. Now, ang problema dito is yung washable na air filter kasi, syempre kailangan mo siyang linisin, kailangan mo siyang i-, uh, patuyuin. What if kailangan mo na yung sasakyan? So, kailangan mo pa siyang hintayin. At ang problema dito, what if hindi mo nalinis ng maayos? Okay? Or sabihin na natin, uh, naipasok mo siya ng basa. So, pwede magka-problema yung iyong sasakyan. Kaya kung ako ang tatanungin mga paps, no, mas okay, bili na lang kayo nung mas maganda, original. Syempre, kung ang tipid mode, replacement, dan bumili kayo ng reusable. Kasi, uh, imagine mo, uh, sabihin na natin yung every five thousand kilometers lang na o ten thousand <laughs> kilometers lang naman tayo magpapalit. In ten thousand kilometers, maybe sa ordinary private car, every ano lang yun, every year mo lang ma-accumulate yun. So can you imagine, almost ten years bago mo makuha yung R O I nung washable na air filter. So yun, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.